Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Gemini para sa Abril dalawampu't isa, taong dalawampu't dalawampu't lima. Sa pagsikat ng araw ngayong ikadalawampu't isa ng Abril, mapapansin mo ang iyong likas na kagaanan ng loob na siyang maggagabay sa iyo sa mga detalye ng araw na ito. Ang iyong kakayahang magpakalma ng sitwasyon at magsimula ng magaan na usapan ay magiging mahalagang sandata sa paglikha ng makabuluhang koneksyon sa mga tao sa iyong paligid. Sa kabila ng tila ordinaryong simula ng araw, may dalang espesyal na alon ng enerhiya ngayon na tila nagbibigay ng bagong pananaw, at ikaw, bilang isang Gemini, ay madaling makasabay sa ritmo nito. Ang likas mong pagiging bukas sa mga ideya at damdamin ng iba ay magbubukas ng pinto para sa mas malalim na pag-unawa sa sarili at sa mundo sa paligid mo. Habang tinatanggap mo ang mga hamon at biyaya ng araw na ito, ang diwa ng inobasyon at imahinasyon ay tila sumasabay sa iyong paglalakbay. Maaari kang makaramdam ng kakaibang enerhiya na nagtutulak sa iyo patungo sa mga bagong ideya at pananaw, mga konseptong dati hindi mo gaanong binibigyang pansin. Ito ay magandang pagkakataon upang magpakatotoo sa sarili, ipahayag ang iyong mga damdamin, at sundan ang mga ideya na nagbibigay sigla sa iyong isipan. Sa bawat hakbang, ang pagiging bukas sa pagbabago at pagtanggap sa hindi inaasahan ay makatutulong upang mas mapalawak mo ang iyong pangunawa at emosyonal na lalim. Sa gitna ng kasiyahan at kalayaan na dala ng araw na ito, hinahamon ka rin ng sansinukob na bigyang pansin ang mga bagay na dati mong kinagawian, ngunit hindi na nakakatulong sa iyong pag-unlad. Maaaring isa itong masamang bisyo, isang paulit-ulit na pattern ng pag-isip, o isang relasyon na unti-unting nawawala ang saysay. Ang araw na ito ay paanyaya upang mahinahong tanggapin ang pangangailangang bitawan ang mga bagay na hindi na nakakatulong sa iyong personal na paglago. Sa paggawa nito, binibigyan mo ang sarili ng puwang para sa mga bagong posibilidad, mas malalim na relasyon, at isang mas matibay na pananaw sa hinaharap. Ang pagbabago ay hindi kailanman madali, ngunit sa puso ng isang Gemini na laging naghahanap ng kahulugan, ito ay isang kapanapanabik na simula. Isipin mo kung paano ang pakiramdam ng pagiging magaan at maligaya ngayon ay nakaapekto sa iyong mga iniisip at kilos. Ang iyong emosyon ay hindi lamang nararamdaman kundi nagbibigay direksyon din sa kung paano ka nakikitungo sa ibang tao. Sa tuwing pinapahalagahan mo ang iyong damdamin, mas lumalalim ang iyong pakikiisa sa mundo sa paligid mo. Ang inspirasyong nararamdaman mo ngayon ay tila dumadaloy ng malaya, isang agos na bumabalot sa bawat usapan, bawat tingin, at bawat ngiti.
Kaya't gamitin ang pagkakataong ito upang ipahayag ang iyong sarili ng tapat. Ang tapat na komunikasyon ay magbubukas ng pintuan sa mga ugnayang hindi lamang panandalian, kundi may tibay at lalim. Bagaman likas sa iyo ang pagiging maalalahanin sa iba, dapat mo ring tandaan na hindi mo kailangang isantabi ang sarili mong mga pangangailangan upang mapaglingkuran ang iba. Totoong kahanga-hanga ang iyong kakayahang magbigay, ngunit kung ito ay nagdudulot ng kawalan ng balanse, baka hindi mo namamalayang napapabayaan mo na rin ang sariling pag-unlad. Sa halip, pagtuunan mo ng pansin ang pagbuo ng balanse, yung tipong kapag nagbibigay ka, hindi mo nakakalimutang punan din ang sarili mong emosyonal na sisidlan. Ang araw na ito ay paalala na ang tunay na kabutihang loob ay nagsisimula sa pagmamahal sa sarili. Kapag napapangalagaan mo ang sarili mo, mas epektibo mong naibabahagi ang iyong kabutihan sa iba, at sa huli, mas nagiging matatag ang mga relasyon mo sa mga taong mahalaga sa iyo. Ang mga masuswerteng kulay para sa araw na ito ay dilaw at bughaw, mga kulay na sumisimbolo ng liwanag ng isipan at kalmadong emosyon. Ang dilaw ay nagbibigay sigla sa komunikasyon at katalinuhan, habang ang bughaw ay nagdudulot ng kapayapaan at lalim sa pakikipag-ugnayan. Ang mga masuswerteng numero mo ngayon ay tatlo, walo, at labing isa. Sa numerong ito, matutuklasan mo ang kasiningan ng pakikipagkapwa, ang tibay ng paninindigan, at ang kahalagahan ng balanse. Ang maswerteng gawain mo ngayong araw ay ang pagsusulat, hindi lamang ng mga ideya, kundi ng mga damdaming hindi mo pa naipapahayag. Subukan mong isulat ang mga bagay na nagpapasaya, nagpapalungkot, o bumabagabag sa'yo. Sa simpleng hakbang na ito, mas madali mong mauunawaan ang sarili mo at magkakaroon ng direksyon ang mga susunod mong hakbang. Sa pagwawakas ng araw na ito, maglaan ng sandali upang tahimik na balikan ang mga nangyari. Ano ang iyong natutunan? Kanino ka nakaramdam ng tunay na koneksyon? Paano mo pinangalagaan ang iyong sarili habang nagbibigay sa iba? Ang ganitong mga tanong ay hindi lamang nagpapalalim sa iyong pagkaunawa sa sarili, kundi nagbibigay rin ng inspirasyon para harapin ang kinabukasan na may pag-asa at tapang. Ang araw na ito ay paalala na kahit sa gitna ng mabilis na takbo ng buhay, ang tunay na kapayapaan ay matatagpuan sa loob ng sarili, at ang mga ugnayang binuo sa kabutihang loob ay may kapangyarihang tumagal. Ang mahalagang aral ngayon para sa iyo, Gemini, ay ang pagtuklas ng balanse sa pagitan ng pagbibigay at pagtanggap, sa pagitan ng panlabas na koneksyon at panloob na kapayapaan. Yakapin mo ang bawat emosyon, pakinggan ang katahimikan sa iyong puso, at hayaang ang araw na ito ay maging tulay patungo sa isang mas maliwanag, mas makabuluhang bukas.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.